Ay, sobrang lamig. Dito kami ngayon sa taas ng Mount Fuji. Yeah. Ang lamig, guys. Ah. Ang lamig. Pag nagpunta kayo dito, dapat naka-thermal kayo kasi ang init niya nasa ano. Ay, ang init, ang lamig niya nasa mga 10 degrees na lang. Yan.
Sige, tatlo.
Picture na.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Selfie, selfie.
1, 2.
Bakit dito, Daddy?
Okay, guys.
Picture mo raw ako dito sa ano.
Ang lamig.
Saan ba yung ano?
Namamatay na yung mga ano nila, tanim nila, oh. Sobrang init.
Eh, dito kami sa taas ng bundok. Sobrang lamig, guys. As in.
Mga sulfur pala yung umuusok na yan.
Kaya amoy ano pala siya, ma.
Itlog na bulok.
Sulfur. Hi. Ganda, guys. Grabe, solid. Ang galing ng Japan. Grabe.